May comment ang isang subscriber natin na sabi niya yung kalaban na niya sa kaso, respondent sa labor case, eh nagpunta ng CA tapos walang bond. So ano raw ba mangyayari doon sa papel doon sa Court of Appeals? So susundan ko yung logic niya. Ang ibig bang sabihin, mananalo na ba siya? Kasi nung umakyat yung kalaban niya sa Court of Appeals, eh wala itong bond. Pag-usapan natin yan kung kailangan ba ng bond kapag ang isang partido sa kaso sa labor ay umakyat sa Court of Appeals. Shout out muna natin ang ating mga followers and subscribers. <clears throat> Okay, kailangan ba ng bond kapag ang party ay umakyat sa Court of Appeals? Ganito. <clears throat> Para maintindihan natin yan, kailangan natin i-review yung proseso ng kaso sa labor. Ang labor case natin, <clears throat> nagsisimula yan sa filing ng Sena, no? Single entry approach. Pag hindi nagkasundo dyan, pagkatapos ng dalawang hearings or terminated kahit na isang hearing pa lang dahil walang interest yung parties to settle or walang cooperation, walang participation, no, pwede na matapos yan sa first hearing pa lang. Issue ng referral yan, tapos aakyat sa Labor arbiter. Pagdating kay Labor arbiter, two hearings ulit, mandatory conciliation mediation conference, and then mag-submit ng position paper, reply, and in certain cases rejoinder, tapos decision na na. After na mag-decision yan, ang party na natalo, pwede mag-appeal sa Nlrc Commission. So, sa Nlrc Commission, submit ng memorandum of appeal, mag-submit ng answer or reply yung dumidepensa, yung nanalo, and then mag-decision. Kapag hindi nagustuhan ang decision, then pwede mag-motion for reconsideration. Ngayon, <clears throat> pag lumabas ni motion in 10 calendar days, magiging final executory na yan. Tapos na ang kaso sa Nlrc. Question, ano yung nasa Court of Appeals? Sinasabi rin natin sa ilalim ng Rule 65 ng ating Rules of Court na tinatawag na petition for certiorari. Hindi siya appeal dahil no appeal na nga from the decision of the commission. Kaya nga sinasabi dyan sa ating Labor Code, Article 223, the decision of the Commission shall become final and executory after 10 calendar days from receipt of the parties of the decision or the resolution or order. No? Tapos na yan. <clears throat> So, ang sa Court of Appeals, ang tawag dyan ay isang mode of review. Hindi siya appeal, no? Yan ay isang prerogative writ lang hinihingi dyan, ano? So, kasi ina-allege mo dyan na meron kang grave abuse of discretion na nakita sa part ng commission in rendering the decision and interrelated resolution. Parang ganyan, ano? So, in fact, ang requirement sa petition for certiorari, there should be no appeal. Plain, speedy, adequate remedy in the ordinary course of law. That's why pupunta ka dyan sa Court of Appeals via a petition for certiorari. Kasi kung may appeal ka, huwag ka mag-certiorari kung may appeal ka. So the fact na nag-certiorari ka, ibig sabihin wala nang appeal. Tapos na ang kaso sa Nlrc Commission. Alright? So let's go back to the Nlrc Commission. Sabi dito, ang decision ng Labor arbiter, nagiging final yan within 10 calendar days, no? Unless appealed to the Commission. Pag nag-appeal sa Commission, sa ilalim ng Section 4 ng Rule 6 ng 2011 Nlrc Rules of Procedure, nakalagay dyan, kailangan ang pag-appeal perfected yan kapag ka accompanied <coughs> with a bond, no, or cash bond or surety bond, no, appeal sa commission. So LA to the commission. Ang appeal daw dyan, accompanied, dapat may kasamang cash bond or surety bond, no? In fact, kapag tinignan natin sa Labor Code, nakalagay dyan, Article 229, na appeal from the decision of the labor arbiter shall only be perfected upon posting of a bond. Nakalagay yan sa Labor Code niyan mismo. So, based on that, inadapt yan ng Nlrc sa pag-come up ng 2011 Nlrc Rules of Procedure. That's why you can see in Section 4 ng Rule 6 na the appeal from the decision of the labor arbiter to the commission should be accompanied by a cash bond or surety bond. Now, punta ka sa Section 6 ng the same rule, Rule 6, nakalagay, bond. Magiging perfected lang daw ang appeal sa decision ng labor arbiter kung merong cash bond. So, dito kailangan ang bond, no? Sa pag-appeal mula sa decision ng labor arbiter to the Nlrc Commission. Hindi kailangan sa Court of Appeals.
Now, <clears throat> ang decision kasi ng commission naman, halimbawa nag-appeal na, napunta na sa commission, nagiging final executory naman yan kapag natanggap na ng parties yung copy ng decision within 10 calendar days. No? Ngayon, kapag natanggap na nila at wala namang ginawa, kung yan ay decision, hindi magiging final executory na yan. Kung nag-MR naman sila, then within 10 calendar days natanggap nila yung denial ng MR, magiging final executory na yung kaso. Tapos na sa Nlrc level. In fact, if you look at the Rule 65 sa petition for certiorari, hindi requirement ang bond doon. Makes sense, no? Kasi bond is only required in an appeal. Eh, hindi naman appeal ang petition for certiorari. So, take note, walang bond kapag nagpunta sa Court of Appeals. Now, in your case, yung kalaban mo, yung respondent, nagpunta nga sa Court of Appeals, nasabi mo hindi nag-bond, walang bearing yun. So, ngayon ikaw, dahil Court of Appeals yun, wala namang kinalaman na yun sa Nlrc, pwede ka na mag-execute kung gusto mo. Pwede mo namang sagutin yung certiorari nila sa Court of Appeals, pero if you want to execute the case sa Nlrc, mag-execute ka na kung meron ka ng entry of judgment. Okay? Sagutin mo na lang yun sa Court of Appeals nila. No. Maliban na lang kung nag-Court of Appeals ka rin. So, in that case, eh, walang complete execution time mangyayari dyan kasi meron ka ring pending issue na inakyat mo rin or inelevate mo via mode of review in a prerogative writ na hinihingi mo sa Court of Appeals in a petition for certiorari. So, guys, I hope may natutunan kayo sa ating video, and if you do, share this with your friends, your colleagues, your family members, your managers, your boss, or any person you think will benefit from this information. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next videos. God bless.